Aries. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Aries ay magbibigay ng matibay na kakayahan sa pagpapasya. Ang kanilang kalikasan ay magpapakita ng malalim na pagninilay at pagpapasya sa mga sitwasyong mahirap, kaya't magiging madali para sa kanila na makakita ng solusyon at gumawa ng tamang desisyon. Sa usapin ng pamilya, ipapakita nila ang kanilang malasakit at handang magsakripisyo upang matulungan ang mga mahal sa buhay. Sa trabaho, magiging tapat at maasahan sila, hindi magpapabaya sa kanilang mga responsibilidad, at magsusulong ng mga layunin ng may dedikasyon. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging maging maingat sa mga desisyong gagawin. Taurus. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Taurus ay magiging mas mapanuri at matyaga. Makikita nila ang halaga ng bawat detalye at hindi basta-basta magpapadala sa mga alok na hindi siguradong makikinabang sila. Sa usapin ng pera, magiging maingat sila at magpapakita ng kalakasan sa pagpaplano upang masiguro ang matatag na kinabukasan. Sa trabaho, ipapakita nila ang kanilang dedikasyon at hindi matitinag sa paggawa ng mga hakbang upang makamit ang tagumpay. Sa pamilya, magiging tapat sila at magbibigay ng walang kapantay na pagmamahal at suporta. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't mag-ingat sa mga hakbang na gagawin. Gemini. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Gemini ay magiging bukas sa mga bagong karanasan at pagkakataon. Magiging matapang sila sa pagharap sa mga bagong ideya at hindi matatakot na magsimula ng mga bagong proyekto. Sa trabaho, magiging inspirasyon sila sa mga kasamahan at magbibigay ng mga makabagong solusyon. Sa usapin ng pera, magiging responsable sila at mag-iwas sa mga hindi kinakailangang gastusin. Sa pamilya, ipapakita nila ang kanilang malasakit at pagmamahal, at magsusumikap upang mapabuti ang kalagayan ng kanilang mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging maging maingat sa mga hakbang na gagawin.
Cancer. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Cancer ay magiging seryoso at mapanuri. Magiging disiplinado sila sa trabaho at titingnan ang bawat detalye upang matiyak na ang mga proyekto ay matagumpay. Sa usapin ng pera, magiging matipid sila at magiging maingat sa bawat hakbang na gagawin upang hindi mapahamak. Sa pamilya, magiging tapat sila at magsusumikap na itaguyod ang kanilang mga mahal sa buhay, ibibigay ang kanilang buong suporta at pagmamahal. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't mag-ingat sa mga desisyon at hakbang na tatahakin. Leo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Leo ay magiging malikhain at bukas sa mga bagong ideya. Hindi sila matatakot mag-explore at magsubok ng mga bagay na hindi pa nasusubukan. Sa trabaho, magiging masigasig sila sa pagpapakita ng mga makabagong solusyon na magpapabuti sa kanilang kapaligiran. Sa usapin ng pera, magiging responsable sila at magsusumikap na masiguro ang kanilang pinansyal na kalagayan. Sa pamilya, magiging maalaga sila at magbibigay ng walang katumbas na pagmamahal at suporta. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't mag-ingat sa mga desisyong gagawin. Virgo. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng kalikasan, ang ugali ngayong araw ng Virgo ay magiging masinsin at maingat sa lahat ng bagay. Sa trabaho, magiging tapat sila sa kanilang mga responsibilidad at magbibigay ng malalim na pagsusuri sa bawat detalye. Sa usapin ng pera, magiging mapanuri sila at iiwasan ang mga gastusin na maaaring magdulot ng problema sa hinaharap. Sa pamilya, ipapakita nila ang kanilang malasakit at pagmamahal, magbibigay ng tamang suporta at pangunawa sa mga mahal sa buhay. Tandaan, ang galaw ng kalikasan ay hindi matatawaran, kaya't laging maging maingat sa mga hakbang na gagawin. Libra. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang maaaring maging ugali ngayong araw ng Libra ay ang mahinahong lakas ng paninindigan sa bawat hakbang sa trabaho. Hindi ito basta bumibigay sa impluwensya ng palakasan o pansariling interes. Pinipiling tahakin ang landas na may dangal, sapagkat sa puso nito ay nananahan ang pagnanais na lumikha ng pagbabago sa maayos at marangal na paraan.
Ang pagiging sistematiko ay natural na anyo, kaya't bawat gawain ay pinaghahandaan at binibigyang halaga. Sa tahanan, may likas na pagkalinga at matibay na damdamin ng responsibilidad sa pamilya. Hindi ito naghahanap ng papuri, kundi kapayapaan ng loob na nagmumula sa pagmamahal at pagkalinga. Sa pananalapi, nananatiling wasto ang paghawak ng yaman, iniingatan, isinasaalang-alang, at hindi ipinagwowoldas. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Scorpio. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Scorpio ay maaring magpakita ngayong araw ng di matitinag na dedikasyon sa bawat gawain. Likas dito ang pag-iwas sa kasinungalingan at panlilinlang, sapagkat malalim ang paniniwala nito sa batas ng karma, na ang bawat gawa ay may kaukulang balik. Maingat itong kumilos, mapanuri sa detalye, at hindi pumapayag sa kapalpakan. Sa larangan ng pananalapi, nananatiling mapagmatsyag at hindi basta nagtitiwala. Mas gugustuhin nitong kumayod mag-isa kaysa makisangkot sa alang-inang kasunduan. Sa pakikitungo sa iba, pipiliing tumahimik kaysa makasakit, at isusulong ang respeto bago ang sariling opinyon. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Sagittarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Sagittarius ay magpapamalas ng kahangahangang pagpipigil sa damdamin ngayong araw. Bagamat likas na mapusok ang damdamin, pinipiling pag-isipan muna bago tumugon, upang maiwasan ang sigalot sa kapaligiran. Hindi ito palakibo sa bagong kakilala at mas nais ang katahimikan ng isip kaysa makisabay sa kaguluhan. Sa trabaho, pinapairal ang disiplina at katapatan. Ayaw nito ng palakasan o impluwensya, kaya't sinisikap nitong umangat sa sariling lakas at tiyaga. Sa tahanan, importante ang kaayusan, mapaayos sa paligid, pati na rin sa emosyon ng bawat kasama sa bahay. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.
Capricorn. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Capricorn ay magpapakita ngayong araw ng matatag na disiplina at matalinong pagpapasya. Sa mga tungkulin, hindi ito basta-basta nagpapabaya. Lahat ay may maayos na pagkakasunod-sunod at may layuning tapusin ng walang aberya. Sanay ito sa katahimikan ng paggawa, na para bang bawat kilos ay may saysay at direksyon. Sa pananalapi, ito ay mapagmatsyag, iniingatan ang pinaghirapan at hindi nagpapadala sa pansamantalang tukso ng luho. Ang bawat salapi ay tila binubuhos sa kinabukasang may kabutihan para sa sarili at sa pamilya. At kapag natapos ang gawain, alam nitong ang tunay na yaman ay ang pahinga ng katawan at kapanatagan ng isip. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Aquarius. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Aquarius ngayong araw ay maaaring makaranas ng kaunting pag-init ng ulo, lalo na kung makaharap ang mga taong tamad o mapagmataas. Ayaw nitong nasasayang ang oras sa walang saysay na usapan, kaya't mas pinipiling ituon ang lakas sa mga gawaing may saysay. Sa usaping pinansyal, hindi ito kailanman matitinag ng pandaraya o panandaliang ginhawa, mas pinipili ang marangal na landas. Sa pamilya, likas ang malasakit, lalo na sa kalusugan at kapakanan ng bawat isa. Pinangangalagaan nito ang tahanan na parang templo ng kapayapaan. Sa mga usaping personal, hindi ito palasabat sa isyo, mas nanaisin ang katahimikan kaysa paligsahan ng damdamin. At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat. Pisces. Sa pahiwatig na bigay ng galaw ng mga kalikasan, ang Pisces ngayong araw ay magpapamalas ng kahangahangang hinahon at pagiingat sa pananalita. Ayaw nitong makasakit, kaya't bawat salita ay ibinubulalas na may pag-iisip at damdamin. Sa trabaho, kilala ito bilang masinop at tapat, hindi natitinag sa mga tukso ng shortcut o pandaraya. Pinapanday ang tagumpay sa disiplina at same time na pagsusumikap. Sa usaping pera, likas ang pag-iingat at praktikalidad, hindi ginagastos ang hindi kailangan, at iniipon ang sapat para sa kinabukasan ng pamilya. Ang hangarin nito ay isang tahimik, matatag, at payapang buhay kasama ang mga mahal sa buhay.
At tandaan, ang gawa ng kalikasan ay hindi matatawaran, sapagkat biglaan ang mga pagdating, kaya't gawing laging maging maingat.